Hello mga kabakyard! Welcome po muli dito sa aking channel. Sa video natin ngayong araw mga kabakyard, uh, bibisitahin po natin yung farm ni Boss Jack Camano. At uh, i-share ko sa inyo mga kabakyard, you know, papakita ko sa inyo mamaya yung mga uh, materialis niya mga kabakyard. Sa ngayon mga kabakyard, uh, ito po yung way papunta ron sa labasan sa amin. Ito yung daan sa amin mga kabakyard papunta pong uh, labasan. Ito po yung Ihatob Mansiwat Road. Ayan. So pagdating natin dyan sa dulo mga kabakyard, yan na po yung uh, National Road mga kabakyard. Yan, ang katabi po niyan dagat na. Yan o, dagat na yan mga kabakyard. Ayan, napakaganda. So samahan nyo ako mga kabakyard sa aming uh, road trip hanggang papunta ron sa farm para po makita ninyo mga kabakyard yung ganda ng aming probinsya, Marinduque mga kabakyard. Ayan. So yung kaliwang side mga kabakyard, yan po yung tabing dagat. Tapos uh, dito naman sa right side ay uh, pabundok na yan mga kabakyard, ano? Ayan. So itong way na to, nandito na tayo ngayon sa Barangay Laylay, uh, Boac, Marinduque mga kabakyard. So ayan. Ito pala mga kabakyard, dito sa may bandang uh, Laylay, uh, mayroong umovertake sa akin na ano, na big bike. Ang ganda ng tunog. Hahabulin ko sana mga kabakyard. Kaso baka hindi kakayanin. <laughs> Hahabulin ko sana yun. Ang bilis. Ang bilis mga kabakyard. Ang ganda talaga pag may ganung motor. Sana magkaroon din tayo ng motor na ganun mga kabakyard. So dito medyo na traffic tayo ng kaunti mga kabakyard. Kasi maliit pa yung daan dito. Pero uh, pagdating natin sa bandang unahan, ma maganda na yung kalsada dyan, malalaki na. At meron na ring diversion dyan. So mamaya makikita nyo mga kabakyard kung gaano kaganda yung bagong gawang kalsada dito sa diversion ng uh, Bangbang, Bangbangalon hanggang uh, doon papunta sa uh, Tabi, Barangay Tabi mga kabakyard. So dito mga kabakyard, oh, uh, kakaliwa na tayo dito. Ito na yung diversion mga kabakyard. Ayan. Dito na tayo mag-uumpisa sa diversion.
Ayan. So ito na yon mga kabakyard, napakagandang pagmasdan. Yung kalsada napakahawan. So gusto ko nga sanang hatawin hanggang two hundred mga kabakyard. Kaso yung motor ko hanggang one hundred lang pala ang kayang itakbo dito. Tapos eighty pa lang, talagang hirap na hirap na tumakbo dahil pang tricycle ito mga kabakyard yung aking motor. <laughs> Ayan. So tiyaga lang mga kabakyard, pang service pwede na ito. So, ang plano ko naman kasi dati nito, lalagyan ko siya ng sidecar. Eh nung katagalan, nagbago yung plano, service na lang. Ayan. So ito pala yun mga kabakyard, yung daan papunta sa farm ni Boss Jack Camano. Napakaganda mga kabakyard yung daan dito oh. Yan, walang katraffic-traffic. Malayo sa daan dyan sa Manila, lalo na sa EDSA. Pagka rush hour, punong-puno ng sasakyan yung EDSA natin. Ayan. Oh, ito na yung napakagandang view mga kabakyard, yung tulay, yung bagong gawang tulay. Ayan. So nandito si Kuya oh. Yan, naghihintay siguro ng kadate yun. Ito mga kabakyard yung sapa. Ito yung sapa na to mga kabakyard, ang pinakamalaking sapa sa Marinduque. Ayan. Meron na siyang uh, mga dike sa gilid para ano yan mga backyard, yung baha mapigilan na yung malalaking tubig na umapaw din sa lugar na to mga kabakyard, din sa may kalsada na to hanggang doon sa kabahayan. Yan na yung dike na yan ang pumipigil sa tubig dyan para na tumaas. Ayan, napakaganda. So malapit-lapit na tayo mga kabakyard, you know, kapit lang kayo mga kabakyard at malapit-lapit na tayo sa mga farm. Hindi naman kayo magsisi mga kabakyard kung sinundan nyo talaga yung video natin. Dahil pagdating doon mamaya, makikita nyo yung mga materialis na magaganda mga kabakyard. May mga imported si Boss Jack doon, ay picture natin mamaya. Meron ding mga galing sa mga uh, big boys, uh, ano, yung mga kilalang Uh, breeder dito sa atin sa Pilipinas. Ito na pala yung mga kabakyard yung daan, uh, papunta na itong Tabigi. Ayan, malapit-lapit na tayo mga kabakyard. So sa loob ng uh, isang taon mahigit mga kabakyard. So ngayon lang ulit tayo makabisita sa farm ni Boss Jack Camano. Ayan. So napakaganda talaga pagmasdan ng paligid mga kabakyard. Probinsyang probinsya ito mga kabakyard. So dati matagal din ako sa Manila.
Uh, medyo nagsawa na rin ako sa mga naglalakihang building doon. Kaya napili kong manirahan dito sa probinsya. Napakaganda rin dito sa probinsya mga kabakyard dahil uh, presyong hangin, presyong isda, presyong uh, mga gulay. So wala ka nang uh, hahanapin pa mga kabakyard. Pira na lang. Yon ang hahanapin natin. Yun, napakaganda ng daan dito. Ang dami mga punong kahoy, ang lamig. Lalo pa ngayon, panahon taglamig mga kabakyard, napakalamig talaga. Ayan, at dito meron na palang bagong ano dito, oh. New Era Motors Vehicle Inspection. Dati mga kabakyard, nung dumaan kami dito ni Missus, wala pa yan. Ngayon meron na, meron ng New Era Motors. Ayan. So marami na talaga, marami na talaga mga nagsulputan ngayong mga establish, establishmento dito sa amin sa Marinduque. Uh, nag-improve na. So hudyat na yon ng pag-asenso ng isang uh, lugar o isla. Yun, ito po yung probinsya ng Marinduque. Ayan, ngani baya. Yun. Overtaken natin ito nagbabike. Ayan, takbo natin ay thirty mga kabakyard yan. So, malayong malayo sa syudad, malayo sa alikabok, malayo sa polusyon. Napakasarap ng hangin. Ayan, malapit na tayo. So, saan kaya tayo dito? Kaliwa, kanan. Kaliwa daw, sabi ni Missus Kaya kaliwa tayo. Ayan. Walang ibang masusunod, hindi yung ating asawa. Ayan. So, pagdating natin dyan sa dulo mga kabakyard, kakaliwa tayo uli. Lagi lang tayong kaliwa. Lagi lang tayong mangangaliwa. Ayan, wag lang magpapahuli. <laughs> Kaliwa na naman mga kabakyard. Ayan. So sa mga uh, gustong pumunta sa farm ni Boss Jack Camano, so kahit hindi ko na sabihin yung address sa inyo, basta sundan nyo lang tong uh, uh, aking video na to. Hanggang doon ito video na to sa farm ni Boss Jack Camano. So ito na yon mga kabakyard, papasok na tayo doon sa farm ni Boss Jack Camano. Yan. Medyo rough road na yung daan dito mga kabakyard. Yan, puro sagingan. Ang gilid. First time ko kasi gamitin tong aking uh, action cam mga kabakyard sa uh, daan. Ginagamit ko to sa pang-dive. Yon, at medyo naligaw pa kami dito. Kala ko dyan na yung papasok. Uh, isang taon na kasi ang nakalipas bago tayo nakabalik sa farm ni Boss Jack. Ayan, nandini pala sa kabila.
Hmm. Ayun, yung bago kong kuha. Yung A G.
Ano
Ano to? Kinuha ko to two months pa lang eh. Pero muntik pang malo, grabe yung malo. Dalawang, yung nasa post na ano.
Ah.
Grabe malo. Bata ko. Halos five in na mag, wala pang mag-aanim na buwan pa lang yun.
Ito. Magkano sa'yo boss mga ganitong ano, mga ganitong edad?
Wala eh, ano, binili ko yan, ano pa lang yan, two months old. Ngayon, di pa, pa gagamitin ko siguro. Eh, Sito Alberto, yung authentic Sito.
Medyo ano na siya, ano, medyo dark. Dark ang kulay. Medyo Oo.
Parang kilso.
Tumangkan. Ang dami mo pala panlaban rito. Ang dami mo pwede na ilaban, pwede na ito.
Mga broodcock yan eh. Halos lahat, halos lahat na manok dito, puro materialis natin eh.
Ah, broodcock, broodcock pala ito.
Broodcock yan, kinuha ko yun dun sa, kinukuha nito sinang, ano.
Ganda laban. Sa mga kabakyard, baka type nyo. Ayan. Ang gwapo.
Ayun, kasabayan nito.
Eh, Boss Lance de la Torre. Nandito rin sa farm ni ano, Boss Jack. Ayan oh. Baw na, parang nangangagat wari. Maldito. Ang gwapo talaga.
Mamaya, ibitaw natin para,
Lance de la Torre ito, mga kabakyard. Aray.
para makita mo yung,
Mm-mm. <laughs> Maldito. Ang gwapo nito.
hindi naman, ano lang yan.
Ang gwapo nito. Ganito talaga ang ugali nito pala.
Ito yung,
Ang laki nito. Ganda.
ay yung anak ng Doc Ronnie kumain.
Kita mo naman oh.
Ulat na yun.
Solid talaga ito.
May anak na yun yung anak ko.
Nasaan? Ay, kamuk.
Ibitaw natin mamaya anak niyan. Kita, makita mo kung
Kamukhang kamukha. Pero naman kay ano to, Doc Ronnie.
Doc Ronnie.
Paanak na ito boss, hindi na to yung original na tatay.
Hmm. Hindi na.
Ito mga kabakyard oh, kay Doc Ronnie Magbalon na bulik. Yan.
Yan mga winning line niya. Hindi naman yung nag-ano, nag-ano lang. Ayun to.
Hindi, hindi tayo kilala eh, kaya tinutuka tayo.
Ayun kapatid niyan, two times na eh.
Yan oh. Ang ganda ng katawan.
Ito yung two times anak yan. Paano kasi yung mga anak. Ayan oh. Ito yung two two six.
Tusong.
Yung two na to.
Naka-recover naman yung mga katawan.
Sa mga kabakyard, oh, Possum two two six ni Boss Jack. Ito mo naman yung mga materyales. Talagang quality. Yan. Solid.
Ay, may anak na yan doon eh.
Guwapo.
Gusto nila yung anak, isa. Meron doon, two two six yun.
Sayang ang manok. <laughs>
Ito, ito yung original lawak ng yung nag-champion.
Ah. Are?
Ito yung original lawak ng nag-champion ko sa...
Ah, Waknang.
Yung nag-champion sa Porta.
Butcher ito, ano? White Butcher ni Boss Waknang. Rail.
Butcher.
Oh, White Butcher to.
Butcher.
Eh, Congressman Lawrence Waknang.
Hmm.
Yun. Mabait naman ito.
Yan.
Nahawak. Kinuka na rin yata ko ito. Ito yata yung natuka na ako dati.
Hmm. Mga lugong kasi yan noon.
Hindi man.
Kung pumunta ka, lugon yan eh.
Tamo, mga backyard, oh. Manok ni Congressman Lawrence Waknang ito, oh, nandito sa farm.
Ito yung anak. Ayun yung, ayun yung anak ng F one. Pwedeng paanohan natin yun. Pure yun.
Oh. Pwede yung pang materyales yun, boss, no?
Pure wak na yun. Ang materialis talaga yun.
Kaya pwede natin yung paripahan natin.
Oo, pwede yun.
Yung mga kabakyard, oh.
Tamang tayo. Ganda ng tayo nun. Saka,
Kilalang kilala to dati, yung mga ano na to. White Butcher ni Kong Lawrence Waknang.
Butcher.
Yan. Butcher. Yan. Lalapag na natin dahil ano eh, talagang maldito talaga. <laughs> Yan. Ayan, oh.
Ingatan ko yun.
Ayun. Kaya naman mga kabakyard, materialis ni Boss Jack. Sunny Lagoon naman to is white. Ang lalakas ng mga ito. Ang ganda ng, tingnan mo yung matahan. Pulang-pula yung mata, oh. Yan.
Ito na yung anak nung nakita mo noon na imported na Josan for Yellow Legged Hat.
Yan. Ang guwapo. Yan, boss, ano yan?
Ito na yung anak ng imported na Yellow Legged Hat, Josan Ford.
Ah, ito.
Hmm. Bumagsak lang yung katawan kasi nag-ano siya. Hindi na kumain.
Ay, mais pa rin. Kaso nga lang nalabas.
Yan din yung kapatid niyan. Lakas na yung...
Ito mga kabakyard, oh, imported line. Joe Sanford, yan.
Ayun yung nanay niya, kahit tingnan mo yung ano, authentic yun.
Joe Sanford. Yellow Leg Hats to, boss na.
Hmm.
Yan, Yellow Leg Hats na Joe Sanford. Yan oh, imported line. Mga kabakyard, oh. Ang gwapo talaga. Talagang pag gusto mo magkaroon ng magandang manok, mamumuhunan ka talaga. Kita mo naman, oh.
Ubos, ang limang taon.
Imported. <laughs> Sayang ang manok. <laughs> Raptor sweater. Sweater boss, no? Raptor sweater, oh. Yan.
Red. Red Game Farm ang ano niya.
Galing kay ano, Sir Red, kay ano? Ang pangalan ni oh, si kay Sir Edwin Arañez.
Edwin Aranye.
Yan. Kay Sir Edwin Arañez itong manok na to. Ito.
Sito Alberto
Ito kay Bossing Sito Alberto na ano.
Kay action niya.
High action. Yan. Materialis to, maganda. Authentic. Authentic. O, yan mga Sito Alberto, ayan oh. Authentic. Yan, Broadhen. Ganda ng mata mga backyard oh. Yan. Kita? Ganda ng mata. Solid. Walang tulak kabigin.
Ito yung nanay niya na yellow legged hat.
Tamo naman mga kabakyard oh. <laughs> Nadali na.
Ito yung nanay nun.
Ah, yung nanay nung kwan.
Eh, yellow legged siya.
Yellow leg hats.
Diyos ang port ito.
Ito mga kabakyard yun oh, yung imported line ni Boss Jack, yan oh. Joe Sanford. Atras mo ng konti yan. Yan.
Yan. Yung authentic type.
Joe Sanford imported. Ayan oh. Ang laking manok.
Marami nang nakasa... May pasensya na ako niya.
Ere ang marami ng lahi pala mga kabakyard.
Kaya pinapadami ko itong Kelso. Diyos Ford Kelso. Diyos Ford Yellow Legged Hats. Tapos yung sweater.
Hmm.
Diyos Ford sweater.
Ayun ayun oh.
Nandun yung sa bahay yung ano.
Yung pinaka-buntot.
Yung imported na nung gusto mo pasyal ka dun ngayon. Pag mga naka ano kasi yan, tinanggal ko sa breeding pen kaya medyo ano.
Kaya kaya tuyo na yung balahibo na.
Bugbog ko lang.
Malapit na rin ito magmagum. Ang gwapo mga kabakyard oh, galing Mindanao.
Davao.
Ah, galing Davao to. Yan. Kay Sir Doyet Lapido na linyada ito. Yung kanyang dark-legged na gray. Ayan. Talaga solid.
Marami pa dito, kalat kalat ang manok dito. Si Ramos yung Billy Robol. Ma'am. Mga ano pa lang ito, limang buwan. Apat.
Bata pa, bata pa nga.
Tapang din sila eh.
Mata matapang nila.
Hindi naglalabas ito yung kinuha ko sa Laguna eh.
Hmm.
Hindi naglalabas ng ganitong lahat. Hmm. Ang ganda na rin.
Ang ganda na itsura. Mga kabakyard.
Kukunan ko lang yun ng lahi. Bagong lahi.
Billy Robol. Ayan oh.
Daily Robol Map.
Balbasin.
Dito.
Balbasin. Lapitan para makita yung ano. Oh, ang ganda. Ganda mga backyard oh. Ito yung manok na ano, taga ano, taga Middle East. Arabo. <laughs> Arabo yan oh. Balbasin.
Ito yung white claret.
Lalo.
Ang ganda pala talaga ito.
Sa pan.
Talagang sulit.
Sa pa.
Nangingitlog na rin ito.
Sa mga daan.
Hmm. White claret. Ito mga backyard.
Nag-iitlog to. Sinasalang ko ito doon sa wak ng
White white claret oh. Ang ganda. Straight comb. Yan. White claret. Ba't parang may bandid yata ng konti?
hindi sa, ano yun, doon yun sa farm na isa lang yung kinunan ko ng Lancy at saka yung Lacy, di, Skyhawk.
Oh, kay, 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 ay, sa'yo pala ito. Sa'yo pala ito, no?
Si Sky, Skyhawk.
Oh, sa'yo ito ito. Galing. Ayun. Ang ganda. Na, naitlog na ito. Yan. Yan ko na nga eh.
Bumagsak yung ito yung sa kasama na na original
Mga backyard, oh, Doc Ronnie Bolek. Ayan. Medyo may edad na talaga.
na rin yan, mga hmm, anak, anak yan.
Anak na rin yan, boss. O, yan pa yung original. Anak na, ano?
Ito at saka yun, ano na yung mga original F one na ng Docron.
Mga um, F one.
Kaya mga proven line talaga ng mga yan. Ito, ito pwede ito.
Sayang, ano?
Kung gusto nila pang materialis na no, pwede ito. Maganda pa ito. Kinukon, kinukondisyon ko na nga.
Papaparipahan natin ito. Paripahan natin ito.
Pwede yan kung ano.
Anong lahi ito, boss?
Anak yan ng pure wak lang yan.
Awak ng
White butcher.
white boot. Palakarin natin para maganda, makita yan. Taas oh. <laughs> Kalahati lang yung mga manok ko doon. <laughs> Okay, saka yung pula.